Hello mga lalabs! Shout out! Nakarating din kami mga lalabs. Kaya ako'y namili sa Asia Store mga lalabs. Ito yung pinamili ko mga lalabs. Nagbili ako ng guava, bayabas mga lalabs sa Asia Store. Ayan mga lalabs. Yan. Yan. At saka nagbili ako ng upo mga lalabs. Yan. Upo. Yan. Tapos tanggalin ko muna yung isang mansanas na natira. Nagbili ako ng coconut milk at saka sardinas mga lalabs. Sardinas, bayabas. Teka mga lalabs. Yan. Bayabas. Uy, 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 baka malaglag, mabasag. Nagbili din ako mga lalabs ng makapuno. Nata de coco green. Dahil magsalad ako ulit. At saka bayabas. Yan mga lalabs. Guava. Guava. Sardinas. Sardinas, ligo. Nestle cream. At alam nyo mga lalabs, nagbili ako ng okra. Dahil ang ano ko nga yung crab ko ba, yung blue crab ko, di ba niluto ko lang last time at tinago. Ito mga lalabs, kulang lang ako ng mais, okra, dahil ako lang naman mag-isa, okra. Yan, tapos ito na yung bambos. Bambos is frozen ko mga lalab. Bambos frozen ko mga lalabs. Nandito na yung labong. Yan. Labong, okra, kulang lang ng young corn, coconut milk, cocos milk, at saka yung blue crab ko. Pinagatan niya to. At saka, gataan ko yan. At alam nyo mga lalabs, ito yung bonggang-bongga. Bumili ako ng fresh tofu.
Yan mga lalabs. Fresh tofu. Yan. Anong ayan sa atin, mga lalabs? Ang tofu. Ano nga yun? Tawag? Yung piniprito ba? Tokwa. Yan oh, fresh na fresh na tokwa. Mga lalabs, priprituhin ko yan mamaya. Ito ang dalawa. Bumili ako ng apat. Tingnan nyo mga lalabs. Punitin natin ang lagayan na lang. Ito mga lalabs, tingnan nyo. Tingnan nyo ang fresh na fresh na tokwa. Piprituhin ko lang mamaya yan. Yan. Yan mga lalabs, tingnan nyo. Tingnan nyo, fresh talaga yan. Ang lambot. Iba talaga pag fresh. Yan. Yan, tokwa. Fresh na fresh. Apat na piraso yung binili ko. Kaya ito mga lalabs, tingnan nyo. Labong, bamboo frozen, fresh kang tokwa, bayabas. Parang ang bayabas ko apat yan. Bakit tatlo na lang? Baka nandoon ang sasabag ko. Bayabas, at saka upo, coconut milk, makapuno, at saka nata de coco green, at saka ligo, at nestle cream. Alam nyo mga lalabs, dahil yung ibang sahog ko, pwede ko naman mabili sa German store katulad ng mais at saka ano nga to, fruit salad, fruit cocktail. Ito mga lalabs, tingnan nyo, ang upo na yan, gisahin ko lang yan, lagyan ko ng sardinas na isang piraso. At saka yung isang piraso mga lalabs, ilagay ko rin yan sa dahon ng sili mga lalabs. Tingnan nyo yan. Yan ang binili ko mga lalabs. Mga lalabs kong love love dyan. Yan ang binili ko. Yan. Tingnan nyo. Yan talaga ang na-miss ako dahil fresh ang tokwa. At saka ito yung bayabas. Bayabas at upo. Okay mga lalabs. Hanggang dito na lang ang vlog ko for today. Bye mga lalabs. Kung love love dyan.